Kinat ko sa S M Sucat. Eto na naman yung iba, oh. Ah, sobrang lubak, oh. Woo, yeah! Galing nyo talaga. Gumawa ng daan. Ah, araw-araw tayong ganito. Oh. Hindi naman tayo pwedeng gumitna. Delikado. Ah, oh, pati cellphone ko, galaw ng galaw. Ito pa, pangatlo. Oh. Galing, di ba? Gagawin nila, pero iiwanan nila ng matagal. Buwisit. Delikado pa, hindi na ayos. Dadaan ka sa tabi, may butas naman. Ha? Hindi man lang inaayos. Oh, ito, lubak, oh, lalim, oh. Nako. Klase to. Klase itong ano natin. Pulos po, oh. Tawid na tayo mga kaibigan, kasi hindi na tayo makakatawid mamaya. Ay, nako. Pasaway talaga. S M Sucat. Dito na po tayo sa Palanyag. Okay. Palanyag na po tayo. Yan, malapit na tayo sa bahay. Diba? Saglit lang. Sa tulad kong sanay, saglit lang to. Yan, saglit lang, oh. Pero sa mga baguhan, matagal to. Kahit walang sasakyan, stop tayo. Sunod tayo sa batas.